Ito kami airport. Ito na kami sa airport. Hahatid ko yung aking kapatid. Tao, pasahero. Grabe, ang daming pasahero. Oh my God. Ayan, nandun na yung kapatid ko. Hinahanap na niya yung kanyang... Ayun siya, nakapila. <laughs> Ayun siya, oh. Nasaan na yun? Hindi nakita. Sa arrival, ayan, makikita niyo yung lost and found. Ayan, arrivals, dun bababa kayo dyan. Tapos, toilet, andito sa ano, non-passengers. Yung kapatid ko. So, andito ulit ako sa NAIA Terminal 3. So, magtutour ulit tayo dito. Yan, doon sa hindi ko pa napuntahan. Part na to, hindi ko pa ito napuntahan, naikot. Kita ko yung kapatid ko. Ayun, nandun siya. Daming pasahero. Ayan, dami. So, itong part na to, hindi ko to napuntahan. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan. Do it dito. May Adidas. Victoria's Secret dito. Tapos mayroong Bath and Body Works doon. Ayan. Ganda. Yan, ito hindi ko naikot sa lugar na to. Ayan. Oh, may Ray-Ban dyan. Ito ang hindi ko naikot. Wow. Grabe. Ayan, merong Swarovski dyan. House of Fragrance. Malawak na dito. Yung mga kainan, no. Ayan, may Shakey's dyan. Dami. Ayan, mayroon mga massage dito. Ayan, so mga non-passenger, pwede kayo magtambay dito. Ooh, nakita ko na yung Jollibee.
Ayan, may potato corner. Ayan si Jollibee. Nandito pala sa ibang side. Sa kabilang side yung Jollibee. Ayan, andyan si Jollibee. Na dito, meron ding Uncle John's. Ayan, ang dami pa. Ito ang hindi ko naikot. Ayan, Hokkaido Ramen House. Tapos meron ding bathroom dito. Oh, ayan, may grand kitchen. Talagang ano to, part 2 ng aking tour dito. Ayan, meron binalot dito, hindi pa sila open. Temporary close. Ayan. Ayan, merong island souvenirs dito. Oh. Tapos, ito yung favorite ko na kainan. Kenny Rogers. Dito, may mga ano, mga pampasalubong. Yan. Beauty and Go. So, ang dami pa dyan. Uy, the Coffee Bean. Meron pala dito. Subway. Wendy's, meron. Ayan, Subway. Ayan. Dami. Cafe Express. Ayan, may Miniso din dito. Ayan.
Basta tayo
Dito, ito yung unang ano ko. Unang tour. Ayan, nandyan yung McDonald's. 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 Tsaka Tim Hortons. Ayan. Okay, so magbubook na ako ng Grab. Ayan, dun banda, na ano ko na yun, napuntahan ko na dun. Ayan, dun yun.
Ayan, bababa na ako at pauwi na rin ako.
Tayo! <laughs>